Puto bungbong. Ang ganda naman ng uling nyo, bilog. Ayan, oh. Oh, oh, sarap. Bibingka. Ha?
Yung may cheese sa ibabaw.
Ayun, oh. May cheese sa taas. Ayun yung gawa niya, actual. Ayan. Sarap niya, no, kuya? Yan. Puto bungbong. Yung bibingka, ang sarap. Magkano yung bibingka nyo, kuya?
Ma'am, nakaset po na. five eighty po.
Ha?
five eighty po, ma'am.
five eighty?
Nakaset po.
Oo. Kakaiba yung uling ninyo, bilog.
Gawa po sa baon ninyo po.
Ha?
Gawa po sa baon ninyo.
Nyog? Bilog? Ay, sarap po. five eighty daw. Yan. Sarap naman, no? Dumidikit sa dila yung sarap niyan. Okay, bye! Bibingka dito sa Taal Vista Hotel. Yan. Everyday kayo?
Friday to Sunday lang po.
Ah, Friday to Sunday lang.
Ah, sa loob po.
Pag may bibingka, ano sila. Okay, sarap. Bye!